Okay, magandang araw sa inyong lahat mga idol, no? Meron tayong gagawin dito na Barako two. Okay, so yung issue mga idol is wala siyang decom. Okay, yan, magpapakabit si idol ng decom kasi yung dati niyang decom ay nasira, no? So issue ito dati sa mga dating Barako two. Okay, yung nalalagas yung uh, decom, no? So ito yung kanyang decom. Ipapalit niyang decom, no? So hindi na rin to original yan. Oh, hindi bago, hindi pala bago. Nabili lang niya din sa mga tropa-tropa. Okay? Yan. So una yung tatanggalin mga idol, yung kanyang takip sa cam, cam cover. Ayan, tingnan nyo naman, wala siyang decom. Okay? So bago kayo nito magtanggal mga idol, no, itatiming nyo muna para makaminos kayo ng trabaho. Okay? Itatap nyo muna siya. Yan. Tapos, pagkatapos nyo maitap, saka nyo tatanggalin. Yan. Saka tatanggalin nyo din yung kanyang tensioner. Gaya na nakikita natin sa video. So, ayan na mga idol, yung ipapalit natin na decom. Ayan, naikabit na. Kulang na lang yan ng uh, lock sa likod, no? Lalagyan na lang mamaya. Then, hugutin natin tong kanyang camshaft. Gagamit kayo dyan ng impact drive mga idol, no? Para matanggal nyo yung dalawang lock na ating camshaft. Ayan, natanggal na natin. Then, hugutin nyo lang mga idol yung camshaft. Matatanggal na yan. Dito, gumamit ako ng uh, screw. Yung ano na rin, yung tornilyo ng cam cover para hugutin ko na lang siya ng, ayan, kagaya niyan, nahugot na. Yan. So, bali, naka double bearing na pala ito, no? Okay? Pagkatapos, pag nahugot nyo na yan, yan, ikabit nyo na yung isa pang pinagkakabitan natin ng ating decom, no? Ayan, naikabit na natin. Yeah, okay? Pagkatapos, naikabit na rin natin yung ating uh, circlip sa ating decom. Yan na, naikabit na natin uli yung ating camshaft at saka uh, timing chain. Huli, panghuli na yung ating ano, no, ang ating uh, tensioner. Yan. I-ano nyo muna siya, ibaon bago nyo ilagay. Tapos, saka nyo i-release. Pag na-release nyo na, higpitan nyo na yung dalawang allen na six millimeter. Bali, gumamit na lang kayo ng impact, no? Okay. Katapos nun yan, na ikabit, okay na.
Yung side wheel niya, gumano na sa gilid.
Oo.
Sabi ni Boss Vic, alam mo na pala putol, hindi mo pinapawilding.
Malambot na.
Ha?
Malambot na.
Malambot na? Good boy. Ayun, no?
Wala yung ingay.
Nawala yung ingay.
Dati maingay.
Kung kulang talaga sa tagay.
Dati, ba't nawala?
Tahimik na.
Saka wala pang langis. Ah, meron naman na.
Okay na. Goods na raw. Swabe talaga si pare.
Meron ka pa dyan mas maliit pa na ano?